Alkalde ng Matag-Ob, Leyte, tinanggi naman ang koneksyon sa mga pangalang dawit sa kaso ng mga missing sabungero. Radyoman na Justin Traya, R M N Tacloban sa balita.
Itinanggi ni Matag-Ob Leyte Mayor Bernardino Tacoy ang umano'y pagkakadawit ng kanyang pangalan sa kaso ng mga nawawalang sabungero kasunod ng alegasyong may koneksyon siya kay retired Police General Jonnel Estomo. Sa inilabas na pahayag ngayong araw, sinabi ni Tacoy na hindi totoo ang mga paratang na naiuugnay siya kay Estomo na kabilang sa mga opisyal na isinasangkot sa insidente ayon sa whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Ayon kay Tacoy, wala siyang direktang ugnayan o naging negosyo kay Estomo at limitado lamang ang kanilang pagkakakilala sa iisang kakilala. Kinumpirma ni Tacoy na isa siya sa mga investor ng Alpha Group, isang grupo na aktibo sa larangan ng sabong. Anya, nakilala lamang niya si Patidongan noon sa sabungan ni Atong Ang sa Batangas kung saan ito ay nagsilbing caretaker bago pa siya naging alkalde sa Matag-Ob Leyte. Iginiit ni Tacoy na lehitimo ang kanyang pagnenegosyo sa larangan ng sabong at ang kanyang partisipasyon sa Alpha Group ay ginawa ng may mabuting layunin. Nananawagan din siya kay Patidongan na huwag siyang idamay sa mga isyong wala umano siyang kinalaman. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Justin Traya, TatakRMN.